Ilang linggo nang bulong-bulungan ang tungkol sa di umano'y babaeng nagpapatibok ngayon sa puso ni Daniel Padilla. Pinangalanan ito ng mga netizen na si Amanda Zamora. Sino si Amanda at ano ang tunay na ugnayan nila ni Daniel? The Philippines Showbiz List presents Sino si Amanda Zamora, ang babaeng nalilink kay Daniel Padilla? Family Background. Ang 23-year-old fashion model at actress na si Amanda Francesca Zamora ay pinanganak noong June 30, 2001 at masasabing lumaki sa marangyang pamumuhay. Hindi naman ito nakapagtataka pa dahil siya ay nagmula sa kilalang angkan ng mga Zamora na matagumpay sa larangan ng politika at pagnenegosyo. Katunayan ng kanyang lolo na si Ronaldo Zamora na maliban sa pagiging politiko ay nagsilbi din bilang tagapangulo ng Rio Tuba Nickel Mining Corporation at kalaunan ng Cagdianao Mining Corporation, mga subsidiary ng Nickel Asia Corporation. Tiyahin rin ni Amanda ang congresswomen na sina Attorney Bel Zamora ng San Juan City at Patty Zamora ng Taguig City. Samantala, ang kanyang ama na dating basketball player na si Francis Zamora ay isa ring businessman at mayor ng San Juan City mula pa noong 2019. Maging ang ina ni Amanda na si Kerry Zamora ay isa ring entrepreneur, lifestyle blogger at pinuno ng Caring Kerry Program sa lungsod ng San Juan. Siya rin ay naging pangulo ng Metro Manila Mayor's Spouses Foundation, Inc. Si Amanda ang unika iha at panganay sa apat na magkakapatid. Bukas siya sa pagsasabing lumaki siya sa isang close family. Katunayan dahil nga nag-iisang babae, kahit na siya ang ate, siya pa din daw ang itinuturing na baby ng kanilang pamilya. Open nga raw siya sa kahit anong bagay sa mga magulang at ramdam niya ang suportang binibigay sa kanya ng buong pamilya. Samantala, base sa larawang makikita sa kanyang social media feed, kapansin-pansin ang pagkahilig ng kanilang pamilya sa pagbabiyahe, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi maging sa ibang bansa. Nagtapos si Amanda ng kolehiyo sa kursong Bachelor of Science in Marketing Management sa De La Salle University. Tunay na beauty and brain si Amanda na kasalukuyang nakabase sa Amerika kung saan ay pinagpapatuloy niya ang kanyang pag-aaral sa mga prestihiyosong unibersidad sa US. Mayroon siyang Certificate in Corporate Finance and Financial Strategies sa University of California, Los Angeles Extension. Maliban dito, kumukuha rin si Amanda ng Masters in Marketing Intelligence sa Gabelli School of Business ng Fordham University, kung saan siya ay nabigyan ng Dean's Scholarship.
Samantala, sa kabila ng kanyang abalang schedule, tinitiyak ni Amanda na naglalaan siya ng oras para sa mga aktibidad that feed her soul. Nariyan din ang pagbabiyahe niya kasama ang kanyang mga kaibigan sa loob at labas ng bansa. Ayon kay Amanda, iniisip niya ito bilang gantimpala sa kanyang sarili sa tuwing natatapos niya ang isang proyekto at nakakaramdam siya ng kasiyahan. Kaugnay nito, ginagastos niya raw ang kanyang pera sa mga alaala at karanasan sa halip na sa mga material na bagay. A fashion model. Sa angking natural na ganda at may tangkad na 5'9", hindi nakapagtatakang pasukin ni Amanda ang modeling industry. Masasabing nasa dugo na nga niya ang fashion sapagkat ang kanyang ina ay naging bahagi ng Preview Best Dressed List at palagi nakikita sa chic na mga fits sa mga kaganapan at anumang pampublikong paglabas. Katunayan, ang chinita beauty ni Amanda ay laman ng mga fashion magazines. Naglakad na rin siya sa pinakamalalaking runway sa bansa tulad ng Bench Fashion Week at Red Charity Gala. Noong 2022, kabilang din si Amanda sa napiling maglakad sa runway bilang isa sa muses ng kilalang fashion designer na si Michael Leyva, kung saan nakasama niya sa fashion show ang iba pang sikat na celebrities. Isa naman sa most recent fashion show niya ay noong May 2024 kung saan ay nagpasiklab muli si Amanda sa catwalk sa 35th anniversary celebration ni Randy Ortiz. Nagsagawa din siya ng isang campaign kasama ang kanyang ina para sa isang brand ng alahas. Dumadalo rin sila sa mga kaganapan na nagpapakita ng kanilang mahusay na panlasa sa estilo. A unique, a iha darling ng San Juan. Nagmula man sa political family, hindi naka-impluwensya ang kinalakhang pamumuhay na ito kay Amanda, pero aminado siya na may pressure bilang politician's unika iha. Katunayan, ang katanungan tungkol sa kung may balak pa siyang sundan ang yapak ng kanyang ama sa politika ay madalas na naitatanong sa kanya. Ngunit paulit-ulit niyang sinasabi na hindi para sa kanya ang larangang ito at ibigay na lang sa mas karapat-dapat. Tinahak niya ang ibang larangan, ang pag-aartista. Sa anumang panayam, bukas siya sa pagsasabi na ang pagpasok sa showbiz ay talagang isa sa mga bagay na gusto niyang gawin noong lumalaki. Ngunit ang aktwal na paglalakbay ay naging parang roller coaster. Katunayan, hindi ang pagmomodelo ang una niya talagang interes, ngunit ang fashion scene ang ginamit niyang stepping stone upang makapasok sa showbiz. Aminado din si Amanda na big fangirl siya habang lumalaki tulad ng Kathniel, LizQuen at iba pa. Nakatayo siya sa pila para sa mga block screening at premiere night sa mga local celebrities. At palagi niyang gustong mapunta sa kanilang posisyon dahil alam niya kung ano ang pakiramdam na maging fan. Pero kahit na nagmula sa kilalang pamilya, ang pagtupad sa pangarap na makapasok sa showbiz ay hindi naging madali para kay Amanda. Marami siyang pinagdaanang rejections, pero ang kabiguang ito at walang sawang suporta ng kanilang pamilya ang ginamit niyang motivation upang magpatuloy.
Ang pagpupursige niyang ito ay nagbunga. 3 taon na ang nakalipas nang nakuha ni Amanda ang atensyon ng publiko sa kanyang taus-pusong pahayag tungkol sa paggawa ng pangalan para sa kanyang sarili nang mapili siya bilang isa sa mga housemates ng Pinoy Big Brother Connect noong 2021 at tinawag na ang Unique Kaiha Darling ng San Juan. Ayon kay Amanda, ayaw niya makilala bilang politician's daughter, kundi makilala siya sa kung ano ang kaya niyang ipakita bilang isang individual na hindi umaasa sa kanyang daladalang apelyido o pinagmulang angkan. Kaya naman sa pagpasok ng bahay ni Kuya, nakiusap siya kay Big Brother na kung maaari ay ayaw niya munang ipaalam sa kapwa niya housemate na anak siya ng mayor. Ang pagpapakumbaba niyang ito na hindi pinagsigawan ang kapangyarihan at yamang taglay ay ikinatuwa ng mga manonood. Hindi siya nakitaan ng pag-iinarte. Kahit hindi sanay, sinikap ni Amanda na makibagay sa mga kasamahang housemate at matutunan ang simpleng pamumuhay. Hindi rin lihim na mahirap ang industriya ng entertainment, lalo na para sa mga baguhan, na ibinahagi ni Amanda na ang pagpasok sa showbiz ay nagdala sa kanya ng mga pagsubok na hindi pa niya naranasan dati. Umabot sa puntong pakiramdam niya ay para siyang robot at hindi niya ito gusto. Gayunpaman, hindi ito naging hadlang para makamit ang kanyang mga pangarap. Samantala noong nagsisimula siya at nag-o-audition, ayon kay Amanda, sobrang saya na niya na maging extra sa iba't ibang shows. Kaya ganoon na lamang ang kasiyahang kanyang naramdaman at masasabing natupad ang kanyang pangarap nang makuha ang pangunahing papel sa first movie ng Star Magic na Connected noong 2022 kung saan katambal niya ang kapwa housemate na si Chico Alicaya. Maliban dito, naging bahagi rin si Amanda ng interactive series ng Pie Channel na The Chosen One. Bilang isang aktres, palagi nga raw niyang tinatanggap ang mga ibinigay sa kanya dahil gusto niya rin ng hamon. Samantala kung mayroon mang bagay na mahirap hindi mapansin sa kanya, ito ay ang kanyang personalidad. Ayon kay Amanda, "I see myself as someone who puts other people first since I feel happy when I am able to make other people feel better." Amanda being linked to Daniel Padilla. Sa nananahimik na mundo ni Amanda bilang pagtuon sa kanyang career at pag-aaral, hindi pa rin siya nakatakas sa ingay na dala ng showbiz. Ito ay matapos na lumutang ang pagkakaugnay ng kanyang pangalan kay Daniel Padilla. Katunayan, noong nakaraang buwan pa usap-usapan ng mga netizens sa social media ang di umano'y ugnayan ng dalawa kung saan sinasabing si Amanda ang bagong nobya ni Daniel. Kung pagiging malapit sa isa't isang araw ang pag-uusapan o kung sakaling magkakilala sina Daniel at Amanda, ay hindi naman ito nakapagtataka dahil sa koneksyon ng kanilang mga magulang. Minsan naibahagi ni Karla Estrada sa programang Magandang Buhay kung saan isa sa mga guest niya si Amanda na personal niyang kaibigan ang ama nitong si Francis Zamora.
Bagamat walang malinaw na detalye o patunay na makapagsasabing may namumuong relasyon kina Amanda at Daniel, ang usaping ito ay hindi pa din mamatay-matay. Lalo pa nga itong nagliyab ng buksan ni Ogie Diaz ang tungkol dito. Sa isang recent episode ng kanyang Showbiz Update vlog ay binahagi ni Ogie na nakatanggap siya ng mensahe mula sa isang taong kilala niya na nagtatanong tungkol sa bagong kasintahan ni Daniel. Tinatanong din daw nito kung totoo daw ba na ang pangalan ng bagong girlfriend ni Daniel ay Amanda. Pag-amin ni Ogie, wala rin naman siyang alam kung totoo nga ba ang mensaheng ipinadala sa kanya patungkol kay Daniel. Anya pa, binabasa at inaantay lang rin naman nila kung ano ang balak iparating ni Daniel sa kanilang mga fans. Sa ngayon, wala pang nilalabas na pahayag o anumang reaksyon ang kampo ni Daniel o maging si Amanda sa patuloy na pag-uugnay sa kanila kung may katotohanan ba ito o wala.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!